So what's up mga kapilings for today's video? Yan. Kakain po tayo ng pansit. Ayan, magpapansit po tayo sa Triple M. So, nandito ako ngayon at magpansit sa Triple M. So mga kapilings, ah, panoorin niyo po akong kakain ng pansit. Ayan. Ayan, may lagyan po natin ng sili. Ayan. At sibuyas with kalamansi. Ayan. Siguradong matatakam kayo dito mga kapilings. Ayan. Lagyan natin ng kalamansi itong sibuyas. Pangpasarap. Ayan. Ayan. At ihalo natin itong, lagyan din natin ng sili. Ayan. Wow, uh, pangpasarap. Para panglaban sa suya ng pansit. Ayan. Ayan guys. Lagyan natin din ng toyo. Ayan. Saka lagyan natin ng suka na may sili. Ayan. So ayan mga kapilings, ihahalo na po ang sibuyas. Ah. Ayan mga kapilings. Ayan mga kapilings. Lalagyan ko na po ang aking pansit. Ayan. Yung pansit pala nila dito ay batil patong mga kapilings. Ayan. Mmm. Yummy! Mga kapilings. So ayan guys. Ayan mga kapilings. At meron din akong soup. May kasama siyang soup. Sabaw mga kapilings. At saka ayan mga kapilings. Oh. Yan po ang pansit nila. Ang daming kan, atay. Saka maraming crispy. Mm. Ito yan guys. Oh. Habang papansit yan. May nagre-red horse. You know. So yan guys, ihahalo na natin ang sibuyas sa aking pansit. Ayan. Worth of one fifty po ito mga kapilings. Ang dami. Tingnan natin mga kapilings kung maubos ko to.
Wow. May giniling na karne. Ang daming toppings. Ang daming toppings mga kapilings. Hmm. Ah, ihalo na natin lahat mga kapilings ang sibuyas. Para hindi tayo masuya. Ayan. So ayan mga kapilings. Ah, mga kapilings. Ayan. So shout out po sa inyo. Ayan. Kung gusto niyo magpansit po dito sa Triple M Pansiteria. Mm. Masarap ang pansit mga kapilings pag mainit. Kaya habang mainit, gusto natin magpansit. Ayan. Shout out po sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you very much. Ayan. Maraming maraming salamat. Mm. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa akin. Ayan. Hmm, sarap ng pansit nila dito. Hmm. Ayos. Ito ang aking sabaw. Maraming halong itlog. Wow. Ayos. Ah, sabay Red Horse. Dami ng pansit nila dito guys. Hmm. Ah, parang hindi ko maubos. Sa dami.
Mahirap. The best. Ah, sarap ng sabaw. Oh, malupit. Habang nagpapansit ako mga kapiling, nagpapakarwas ako. Pinapalinis ko yung motor ko, yung click. Uh, while waiting, nagpansit ako ba, mga kapilings. Nagugutom na po ako, mga kapilings. Mm. Mm. Thank you for watching, mga kapilings. So guys, tirahin na natin ang kanyang sabaw habang mainit pa. Kasi pag malamig ng sabaw, mawawala yung sarap. Kaya habang mainit, mm, wala akong masabi guys. Mm, masarap ang sabaw nila dito mga kapilings.
Huh. Hanep. Lupit ng pansit. Masarap. Pati yung sabaw, masarap na masarap. Ah. Ah, napasiruga na mga kapilings. Mm. Ang sarap.